Muling pinalawak ni Gaban ang hangganan ng lakas ni Marco. Ayon kay Sengoku, kaya ni Marco na pumalit kay Whitebeard at may punto siya. Sa kabilang banda, malinaw ding si King ang pinakamahina sa kanang kamay ng Yonko. Sa pinakabagong kabanata, One Piece 152, kinumpirma ni Gaban na may Conqueror's Haki si Zoro. Sinabi pa niya, "Kung ganyan ka pa rin, hindi mo magagampanan ang tungkulin ng kapitan ng isang Yonko." Hanggang ngayon, hindi pa ganap na natutunan ni Zoro kung paano gamitin ang Conqueror's Haki. Ipinapahiwatig nito na ang pangalawang tao sa tripulante ng isang Yonko ay karaniwang may bihirang kakayahang ito, isang sa bawat milyon. Sa Red Hair Pirates, si Ben Beckman ang vice captain. Bagamat hindi pa natin siya nakikitang gumagamit ng Conqueror's Haki sa laban, malinaw sa Vivre Card ni Oda na mas malakas ang kaniyang haki kaysa sa mga admiral at halos kasing tindi ni Shanks. Walang duda. Taglay ni Ben Beckman ang Conqueror's Haki. Sa Big Mom Pirates naman, si Katakuri ang pangalawang tao. Noong nakipaglaban siya kay Luffy sa Whole Cake Island, ipinakita niyang kaya rin niyang gumamit ng Conqueror's Haki, bagamat hindi pa tiyak kung na-master na niya ang advanced na anyo nito. Sa parehong lohika, si Marco, na nakakain ng Phoenix Fruit at siyang kanang kamay ng dating pinakamalakas na Yonko, ay malamang gising na rin sa Conqueror's Haki. Dati, may mga tagahanga na nagsasabing si Marco ay umaasa lang sa kaniyang prutas at hindi gumagamit ng tatlong uri ng haki, lalo na't walang indikasyong may Conqueror's Haki siya sa Vivre Card. Dahil dito, inakala nilang hanggang antas Vice Admiral lang ang limitasyon niya, kaya raw hindi siya karapat-dapat maging tagapagtanggol ng Yonko. Pero matapos ang pahayag ni Gaban kay Zoro, malinaw na taglay ni Marco ang Conqueror's Haki. Kapag nasapol niya rin ang advanced na anyo, mapapatunayan niya ang sinabi ni Sengoku na pwede talaga siyang pumalit kay Whitebeard. Samantala, ang pangalawang tao ng Beast Pirates, si King, ay ipinakitang walang taglay na ganitong isa sa isang milyon na kapangyarihan. Sa madaling sabi, siya ang pinakamahina sa kanang kamay ng Yonko. Sa Blackbeard Pirates naman, wala pang malinaw na sagot. Bagamat si Burgess ang unang kapitan, malayo pa rin ang pagitan ng lakas niya kumpara kay Shiryu. Bilang susunod na makakaharap ni Zoro, makatuwirang isipin na may Conqueror's Haki si Shiryu. Sa Cross Guild, si Mihawk ang pangalawang tao at bilang dating may hawak ng titulong pinakamalakas na espada sa mundo, nakipagsabayan pa siya kay Shanks. Malamang siya ang may pinakamalakas na Conqueror's Haki sa lahat ng Yonko.